Mami, kausapin mo naman po si Daddy. Halika na, Tita Ami.
Felix, please. Kung hihingi ka na naman ng tawad sa akin, aalis na lang ako.
Melissa, nabanggit sa akin ni Eva. Bakit ka magpapakasal kay Roberto? Dahil ba may utang na loob ka sa kanya?
Alam kong matututunan mo rin mahalin si Roberto. Nakikita ko naman yung sinseridad niya sa'yo. Turuan mo ang sarili mong mahalin siyang muli para hindi ka na nahihirapan.
Bakit di ka makasagot?
Mahal ko siya.
Hindi ka dapat magpakasal sa isang taong di mo naman mahal.
Hindi mo ba ako narinig? Mahal ko nga siya, Felix. Mahal ko si Roberto.
Ayun ba lolokohin ang sarili mo, Melissa? Nakikita ko sa mga mata mo. Kinukumbinsi mo lang ang sarili mo dahil gusto mo akong kalimutan. Dahil ang totoo, ako pa rin ang mahal mo. Dahil yun ang nararamdaman ko, Melissa. Melissa, mahal na mahal kita. Huwag ka magpakasal kay Roberto, please. Melissa. Melissa, huwag mo lokohin ang sarili mo sa nararamdaman mo. Tatanggapin ko ang parusa magdusa dito. Huwag mo lang ibibigay ang puso mo sa iba. Huwag mo lang itapon ang pagmamahalan natin.
Felix, tama na. Tama na.